Sasama po nila sa tinda ng isda. Ayan, madam, oh. Ay, talagang aray quality quality. Oo.
Lasa mustasa pa yan.
Ano po yan? Mustasa at singkang.
Kano?
Pasandalahan po natin aray. Dalawang bandel. Ari po sa mag-isda. Pang alas 6, 6:30. Diyan. Salita. Ari po yung mag-isda ang ating dadalahan. Dalawang bandel. Yan, good morning po sa ating lahat.
Dito daw po yung banda eh. Tabi ng buhanginan. Ay, aray. Tabi daw po ng buhanginan ay buhangin ay aray baka. Ay, aray. Tao po. Kambal Electronic Repair Shop. Dito na nga ito, ano? Kaway mo na ito, kaway. <laughs> Oo.
Naka-vlog ka ba? Naka-vlog tayo.
Naay po, di na tayo magdi-deliver. Sasama po nila sa tinda ng isda. Ayan, madam, oh. Ay, talagang aray quality quality. Oo.
Lasa mustasa pa yan.
Ano po yan? Mustasa at singkang.
Kano?
Ari po, bagong ano natin, bagong suki. O tayo, ayos na. Salamat. Pauwi na po tayo. Meron pa po mga ibang pa-order, pang alas 8, alas 9 po naman. Ayan po, kataho ay yagyag na. At ako'y diretso na din eh. Kagabi ho ako'y lumusong. Nagpatubig tayo ng ating sibuyasan. Oh, ay ngayon ay ating papatayan na. Yan oh. Yung ating sibuyasan. Ating i-drain naman. Maaga pa naman po.
Yung po pala ang napansin ko pati na isa sa, ano gang tawag din eh. Yung sa akin lang po naman ano, pero sa pagkakaunawa ko po ba, na yung maninira, pagka pinatubigan, yung mga uod ay umaahon. Oh, yung pag nasagad yung tubig. Pero ito po naman ay saglit lang. Oh, buong gabi lang. Yan, oh. Gawa ho na kung may mga uod dyan sa ilalim. Yan, oh. Kung may uod po yan sa ilalim, aahon yan at nahihilam ng tubig. Oh, yan, oh. Yun po ang pagkakaunawa ko. Gawa ho ko nung basta dilig ay di diretso yung uod sa ilalim. Oh. Yan. Di-drain na po natin. Lumusong po ako kagabi. 9:30. 9:30 nga siguro yun. Hindi na lang ho ako gano'n nagbablog pagkagabi. Ang dilim. <clears throat> Malapit lang po naman ano sa ano. Siguro mga 1 kilometro lang ganun. Sa amin. Ang tubig. Uy! <clears throat> Yun po ang na-discover ko sa ating taniman. Oh, basta yung nalumlum, matik, ahon ang uod. Sakat na sakat talaga. Oh. Kumbaga ngayon ko lang po na-discover ito. Minsan ho yung mga uod ay nandyan sa bandang ilalim. Kumpara po naman dito sa hindi na sakat ng tubig. Oh. Kumbaga narito po ang uod sa ganito. Sa hindi sakat ng tubig, ano. Pero yung nandiyan ay aahon pilit. Babasain po natin yung ilang tuyo. At ito po ay may ano eh, may abono. Yung pong iba hindi naabot. Basaan natin yan. Ayun po, naay na yung ating ano, taniman. Goods na po. Ito po may mga abono. Yan sa ilalim. Tuyot na. Ah, na ano na. Nabasa na. Goods na po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.